Hello, Mami. Nag Nag-a-abroad ka ba dyan? Ah. Eh, eh,
Gusto ko kantahan mo ko.
sige. Ako ay may lobo. Oh.
Lakasan mo.
<laughs> Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Hindi ko na makita. Lumipad.
Pumutok.
Pumutok pa pala ako. Pumutok pa pala <laughs>
Sayang lang.
ang pera.
Sayang.
Pagbili ng lobo, kung pagkain sana, nabusog pa ako. Ano pang gusto mo doon? Gusto mo yung ano, yung sampung mga daliri?
Sige.
Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata, isa ilong ay maganda, maliliit ang ngipin, masarap ikain,
Ang sarap. Sang.
isang dila nagsasalita, huwag ka magsisinungaling. Blah!